Yun guys, may nakita na naman tayo. Ang bubulok ng mga kasama natin. Ano? Palag-palag na yan guys. Alright. Oh, lagayan!
Ginagawa mo.
Tumutugtog at kumakanta. Madalas makita sa mga bar, minsan sa piyesta. Ang trabaho na akala ng iba ay madali, ngunit mahirap pero masaya. Sa mga banda at gustong magbanda, tara, samahan niyo ako. Silipin natin ang buhay ng isang banda sa taas at baba ng entablado. Tara, tugtog tayo. Let's go! Buhay Banda! Ito yung hobby namin pagkagabi na, no? Check tayo mga 10:55. Ito sila. Ito yung ilaw natin, guys. Ayan, oh. Susuungin natin yung mga sukal, no? Kung may cobra man, dito makpo tayo. Kung may gagamba, hulihin natin and then lagay natin dun sa ating lagayan ng gagamba. Medyo maghihiwalay pa sila. Kabila-kabila daw. Basta ako dito ako sa gitna. Namin nararanasan sa Maynila to, which is yung mga huli ng gagamba. Dito lang namin nagagawa yan sa Quezon. Kulang pa tayo ng isa, wala pa si Ian. Hintayin natin siya. Maya maya lalabas na yun na may dalang flashlight. So makikita naman nila yung gagamba kung malaki talaga paglapit nila. Kasi sa malayo pag nakita mo yung gagamba kala mo malaki. So paglapit mo, makikita mo na gagambang kuba. Hindi yun mapapakinabangan. So hanap tayo ng ibang gagamba. Yun talagang pang derby. Ayun na si Ian. Lumalabas na siya. Wala kang ilaw. Meron pala siyang ilaw at meron siyang dalang itak. Dahil pwede tayong maka-encounter ng mga ligaw na ahas.
5 minutes later.
Sumuong ka na dun.
Kaya nyo na yan.
Dito tayo sa kalsada. Pa-safe tayo. Sila yung sumusuong sa mga kasukalan. Parang may nahuli na nga si kuya na gagamba. Wala pa pala. Itak lang ang hinihingi niya dahil in case na may mga cobra. So dito nga tayo sa sagingan naghahanap.
Saan yung lagyanan?
Ay, saan lagay yan?
Ito. Yun guys, Dinakot na agad.
Dami sa akin.
Hindi na nagpatimpi-timpi pagka may ganung pagkakataon.
Malaki yan ah.
Oo, sumusuot pa kayo dun. Ako nga nandito lang sa kalsada.
Galing ha?
Ito po, botsyog pa.
Napalag pa.
Ay, ito na kay Ian ah.
Malaki. May kinakain siyang maliit na gagamba.
Yun guys, may nakita ulit kami. Kung nakikita nyo yan, no? Dadakutin ni Kuya. Yan guys.
This one. Oh, lagay natin siya guys doon sa Tuesday. Ayan o. Ayan o. Yan, andun na siya sa loob.
Ba? Match yan ah.
Ah, parehas malaki. Yun guys, may nakita na naman tayo. Ang bubulok ng mga kasama natin. Ayan o. Palag-palag na yan guys. Alright. Lagayan! Lalagyan na sa loob. Yun. Malaki din oh. Yun guys, may nakita kami dito.
Mura lang, di na babalik yun.
May kain-kain pa siya. Yan o. Alright.
Ano, meron?
Doon ko na kumain sa loob ng lagayan.
Meron na wala?
Ano siya guys. Nasa loob.
Okay.
Alright, nasa loob na. Ito lang ating panlima ngayon. Ang Friday. Sara. Nice one. At yun guys. May nakita na naman kami. Ayun si pang Saturday. Laki, di ba? Yun guys, may nakita kami. Yung sa mga pinagbabawal na gagamba. Yung kung tawagin dito sa amin, nagagambang X. Talagang, hindi pwede. Hindi ako dadakot niyan.
Huwag mong subukan.
Yun guys, pack up namin.
Eh, yung puno ng mangga na yun, putang ina yung punong-puno, magkakasama sila ron, no?
Ito lang yung nakuha namin. Anim na gagamba. Alright, pwede na.
The next morning.
So guys, on the way na nga tayo sa ating farm. Medyo hubad-baro tayo ngayon dahil mainit.
Nasa lubong mo.
Ah, ang laki. May truck. Ang laking truck nito. Magsesemento yun siguro to kasi mixer to eh. Oh. Last harvest. So ang itong manukan na to ay na-harvest siya dalawang beses sa isang araw. Isa sa tanghali at isa sa hapon. So may isa dito. Okay, 8 pesos. 8 pesos. So sa hapon kasi medyo hindi na sila naglalabas ng itlog. Sa tanghali sila malakas mangitlog. So ang gagawin na lang natin dito is magpakain, magpainom, and then babalikan na lang natin ito bukas. Ito pa, may isa pa.
Gotcha. Ming, mamaya na kayo kumain. Hindi kami nakapagdala. Mamaya, maghahatid kami. Guys, so ito nga yung na-harvest natin ngayong hapon. So 6 na piraso lang. So iiwan na natin to dahil bukas babalikan yan sa pagpapakain sa umaga. Sila nakukuha sa magpapakain. So kami pa rin yun. Nga pala si Lia. Ano masasabi mo, Lia? Ano? Ano masasabi mo?
Shout out.
Bukod doon.
Subscribe. Channel ni Kuya Joseph. Like nyo na rin.
Ano pa? Ano pa? Wala na. Yan guys, so tapos na nga tayo magpakain ng mga manok natin. So balik na tayo sa bahay. Ito nga pala sa Quezon, hindi ka mauubusan ng gagawin. So pagising mo pa lang ng alas 5 ng umaga, may gagawin ka na. Dahil maraming trabaho dito sa Quezon. Marami kang gagawin na hindi mo ginagawa sa Maynila. Kaya masarap umuwi dito sa probinsya. Yan guys, so pauwi na nga sila Utol Wilson at si Ian.
Yo!
So may iwan pa kami ni Tok Tok. Bukas kami bibiyahin ng madaling araw. Ingat kayo ha. Ingat kayo tol. Kita na lang ulit.
Chat na lang ulit.
Mag-iingat, mag-iingat. Guys, ayan nga, uwi na sila kuya.
Oh, bye-bye.
Ingat kayo. Ingat! Ito nga pala si Insan Johnny. Isang kilalang gumagawa ng papag dito sa Villarica.
Hindi pa niyan.
Ito nga pala yung papag o katre na gawa ni Insan Johnny.
Hindi kaya na nga isa.
Guys, ito nga pala si Islaw, yung kalabaw na pag-aari Insan Johnny. Yan guys, maamo yan. Guys, ito si ate, maglalakad pa yan ng mga 2 kilometro bago makauwi dun sa bahay nila, no? Ito na si Basha, yung ating tricycle. So nagigib nga tayo ng tubig dahil sira pa rin yung ating deep well. Yan si Airpat.
Ape.
Tulungan mo kami.
So ayun guys, last night na nga natin dito sa General Luna, Quezon, sa aming probinsya. At meron nga pala nakapark na Tamiya dito dahil may ginagawa silang kalsada dun sa kaduluduluhan pa. So ito nga pala yung bahay ni Tito Minyo. Dating dito kami nakatira nung si Daddy ay lumipat dito from Binangonan Rizal to Quezon 2007. Si Tito naman umuwi rin dito nung mabayaran siya sa trabaho nung 2018. So magkapit bahay na ngayon sila. At ito yung ancestral house nilang magkakapatid. So libo tayong konti. Ayun guys, so nung bata pa ako, nakita ko to kung paano binuhat ng mga tao. Ang tawag dun is bayanihan. Around 500 meters. Ang bata ko pa noon, pero natatandaan ko na binuhat to ng maraming tao. Buhay pa noon ang lolo, ang lola. Itong taas na to, ito yon. Yung part na sementado, ginawa na lang nila yan para mas lumaki. Ito yung kusina namin dati. Nung dito pa nakatira sila mama. Ayan. Dito naman sa bandang likod, ito naman yung parang dati. Dati nakapagpatayo pa kami ng basketball court dito. Lupa nga lang yung sahig. Dito kami nagbo-bonfire, kami mga magpipinsan. Ay, ito nga pala yung daan, medyo marami amorsikos. Ayan na, dumidikit sa mga short, dumidikit sa tela, makati. Itong parang na to dati, talagang walang nakatayo. Pero since nung lumipat na si Tito Minyo, nilagyan niya ng mga tanim para nga naman mapakinabangan. Tama naman. Ayun, kung makikita niyo yung bahay dito, ito yung bahay nila Lolo Sefrino na haunted house na ngayon. Dito nakakita si Daddy ng San Telmo sa likod ng bahay na to. Ang kwento nun is nagising siya 12 ng madaling araw para mag-CR. Tapos may nakita siyang ilaw sa likod nitong bahay. Sabi niya, oh, bakit may nagsisiga doon? Ganun sabi niya. Baka masunog yung bahay. Ginawa niya, lumabas siya. Pero paglabas niya ng pinto, nung naglalakad na siya, nawala na yung ilaw. So, mula nun, kinatakutan na itong bahay.
Yan nga yung bahay ngayon. Nakatiwangwang. Wala nang gustong tumira. Walang gustong maglinis. Ang laki at ang lago nitong puno ng mangga na ito. Nakatabi ng bahay. Yung puno ng mangga na nandun dati yung pwesto ng bahay na ancestral house na pinakita ko kanina. So hindi na natin pupuntahan yon at medyo masukal. Baka may lumabas na kung ano. Alright. So ayun guys, actually may kwento rin dito sa puno ng mangga na to. Nung bata pa si Ika, ang sabi niya, naglalaro sila ng tagu-taguan hapon. Then may nakita na lang siya na kapre dito sa puno na to. Since bata siya, umiyak siya kasi hindi niya alam kung ano yung nakita niya. Ang sabi niya, malaking mama na maitim. So far naman, after mangyari yun, hindi na naulit yung pangyayari na yun. Kasi pagkalasing kami, pumupunta kami dyan eh. Wala naman nagpapakita eh. Yan guys, sobrang daming puno ng saging kasi tagsaging ngayon. So malamang pag uwi natin ito bukas, marami tayong dala. So ito na nga yung last night natin. Nagbakasyon tayo ng 2 nights and 2 days. So na-enjoy naman natin yung bakasyon natin dito sa General Luna, Quezon. Dito sa Quezon, ang makikita mo lang, nyog, mangga, saging. Ito guys, saging, latundan. Hindi ka pala malayo, saging na naman. At mga gulay. Kung masipag ka lang dito sa Quezon, hindi ka naman talaga magugutom. Dito kami nagtayo ng tent noon, nung mahal na araw. Blue, blue, blue. Blue, blue. Hirap pulihin. Mabibilis.
Sir, salamat po, Toy. Lagi lang tayo si Joseph Aguirre nung ka. Kala ko bukas pa.
Ayan. Guys, sino nyo kung paano lumiko yung kalabaw. Ah, saan?
Kasi mga gulay. Yaw. Si Benji, kumusta na? Ha? Nasaan na si Benji? Adi, dalawa na kayo dyan, ano?
Okay, nahanan ko, tita. Sasama ko sa vlog eh.
Pero makikita ni Jake yan.
I-send ko dun sa ano, sa group natin, sa Peñales. Ini-enjoy na natin. At bukas ng umaga, uwi na tayo ng Binangonan. Alright guys, medyo mahamog oh. Ang lamig. Sarap.
Yun guys, time check. 3:16 ng madaling araw. So Wednesday na. So uwi na nga tayo ng Binangonan. Ito na sila mama, nagising sila. Okay, so bibiyahe na tayo. Siguro makakarating tayo 9 or 10 ng umaga sa Binangonan.
Eh, marami pa lamang gasolina eh.
Pagbilao pa.
Ma.
Mama, bye-bye, daddy. Ingat po, bye-bye po. Love you. Bye-bye po, bye-bye.